Hindi ilulunsad ang Fortnite. Wala sa memorya ng video. Paano ayusin ang error? Kung pagkatapos ng update, hindi mo mailunsad ang larong Fortnite sa iyong computer, at may naganap na error. Wala sa memorya ng video. Kailangan mong gawin ang sumusunod. Pindutin ang key na kombinasyon na Windows dagdag R. Ipasok ang command tulad ng ipinapakita sa screen. Local AppData, sa loob ng simbolo ng porsyento. Pagkatapos ay pumunta sa Fortnite game na i-save, config, Windows Client. Ngayon kailangan nating palitan ang pangalan ng file na GameUser Settings. Halimbawa, idagdag ang numero dalawa sa kanyang pangalan. Kinukumpleto nito ang mga setting. Maaari na nating simulan ang laro ngayon.